Kamusta, mga kapatid? Ngayong araw ay i-review natin ang Teyun Q-2. Marami ang curious kung sulit nga ba ito. Ano ang future at worth it nga bang bilihin? Kaya tara, simulan na natin. Number 1. Design and Build Quality. Unang-una, pagdating sa design, simple pero solid ang pagkakagawa ng Teyun Q-2. Hindi siya mukhang mumurahin at medyo compact din kaya madaling dalahin. Kung titingnan mo, pangmatagalan ang build at hindi basta-basta masisira. Number 2. Future. Pagdating naman sa future, ito ang isa sa mga dahilan kung bakit nagiging popular ang Teyun Q-2. May mga function siya na kadalasan makikita mo sa mas mahal na device. Madali siyang gamitin, plug and play lang, at hindi hassle i-set up kahit baguhan ka. Number 3. Performance. Para sa performance, masasabi kong smooth at reliable siya. Gumagana siya ng maayos at para sa presyo ay sulit na sulit. Halos hindi mo mararamdaman ang budget device na ito kasi kaya niyang makipagsabayan sa mas mahal na brand. Ngayon, tignan naman natin ang kanyang pros and cons. So dito muna tayo sa kanyang pros. Build quality, check. User-friendly, check. Affordable na presyo, check. Solid performance, check. Ngayon, titignan naman natin ang kanyang cons. Hindi siya kasing high-end ng premium brand. Limited lang ang ilang advanced feature. Pero para sa kanyang presyo ay hindi ka na lugi. Kung tatanungin mo ko kung worth it ba ang Teyun Q-2, oo ang isasagot ko sa iyo. Sulit siya lalo na kung naghahanap ka ng quality na hindi mabigat sa bulsa. Perfect ito para sa mga nagsisimula o kahit sa naghahanap ng extra device na reliable. At ito ang review natin sa Teyun Q-2. Kung gusto mo ng budget meal at friendly quality, swak na swak ito. Ano ang masasabi mo sa Teyun Q-2? I-comment mo sa ibaba. At kung susubukan mo ang Teyun Q-2, huwag kalimutan mag-like at subscribe para sa iba pang review. God bless everyone.